Good morning mga kabiyahe. Tayo po ngayon ay narito sa Padre Garcia kasi yung isa nating followers na taga Mindoro ay nag-request sa akin na paki-videohan ang mga presyohan ng kalabaw dito sa Padre Garcia kasi may mga kalabaw siyang pambenta sa Mindoro ay gusto niyang makita, mapagbasihan ang mga presyo ng kalabaw dito sa Padre Garcia. Kaya ako'y narito ngayon para videohan ang mga kalabaw na binibenta rito sa Padre Garcia. Mamaya po, papasyalan natin yung area ng Kalabawan para matanong natin ang mga nagbebenta ng kalabaw at mapagbasihan Mister Maloles yung mga kalabaw na ibebenta niya sa kanyang farm. Kaya mga kabiyahe, halina kayo at samahan ninyo ako sa tatanong-tanong ng mga presyo ng kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. So ayan mga kabiyahe, dito tayo ngayon sa area ng Kalabawan. Ah, nakita natin itong unang dalawang maliliit na guya. Da, magkano ang presyo ng kaya kaliit?
Parehas Mexico.
twenty-five? Ano ba yan, mga babae?
Isang lalaki, isang babae. Ay, isang lalaki, isang babae.
Eh, ah, itong sa ito, lalaki. Itong, ah, babae, ito. Ito, babae. twenty-five K. Are, lalaki. Mas, parang mas malaki ang babae. Ano, madam? twenty-five ang hinihingi. twenty-five thousand. Yan. Mister Maloles, itong gatong kalaki, twenty-five thousand ang hinihingi. Pero ari asking price. Kung may maliit ka di yan, yan. Pwede mong pagbasihan ng garne. twenty-five thousand. Dam, salamat po. Yan, kakambas tayo na medyo malaki-laki. Ah, uh, isang are. Partner, good morning. Magkano hinihingi dyan? Magkano? forty-five K? Yan, mga kabiyahe, forty-five K daw ito. Lalaki ito, lalaki. forty-five K. Makinis din ang kanyang katawan. Ah. Are, isang are, babae.
Ano ba yan ang pagkakalaan ninyo? Ang mura.
Ha? Wala, <laughs> wala. Mamaya, bibili pa ako to, <laughs> partner. Yan.
Presyo kate lang pinagkaano ko sa inyo diyan.
Ah, boss, good morning. Magkano sa ngayon? fifty-five K ang hinihingi dito. Ano ba ha? Babae? Babae ito, babae. Yan. fifty-five K. Medyo alanganin ng katawan.
Aring sa are. Lalaki itong sa ito. Boss, pwedeng malaman kung magkano presyo? Magkano? Yan. Anim na po daw pare. Anim na po. sixty K asking price. Yan. Yung isang ared. Ano ito? Lalaki? Boss, magkano presyo na re?
thirty-five.
Ha?
May thirty-five.
Ari daw, mahigit thirty-five. Maganda katawan. Parang mura ngayon ang guya, ano?
Wala, wala namimili.
<laughs> Ayun nga, eh, mahigit lang thirty-five eh, kaganda eh. Ari oh, thirty-five, mahigit ng kaunti. Ay, solid ang katawan, oh. Galing Rosario? Yan. Galing Rosario daw itong kalabaw na ito. Lalaki ho ito, lalaki. Partner, yung sama, magkano yan? Ha? Are, mahigit mang forty, are. Magaling ang huli. Magaling ang huli. Mahigit forty K. Are man, dalawahan. Boss, pwede malamang magkano presyo? Magkano ha? Parehas. Are, wala raw anim na po. Dalawa kay tatang nare. Parehas lalaki ito.
Wala, wala mamimili eh.
<laughs> Wala. Para matumal ngayon ang ating bentahan ah.
Wala malanag ka na kung bitbin na lang pa rin eh.
<laughs> Magaling pang vlogger at nakakausap.
Ay, talaga. Kaya,
Ano ha? Oh.
ay, wala naman namimili eh.
Kaya nga ho, eh, medyo mahirap ang kumpayan ngayon. Mga, mga tao ay hindi pa bibili.
Kita mo, kaya walang naglalaba.
Pagpatak ng ulan, mga after two weeks, yan ho.
Wala naman marami naman mamimili.
Ma mamimili ho, sagsag na dito.
Wala naman malamang pag-ay.
Yan. Eh katulad dito, eh, tingin ko medyo madalang ang kalabaw pero wala rin naman namimili nga eh.
Wala namimili.
Ha? Itong oras na ito, alas sais trenta, dati tambak ang kalabaw pero ngayon madalang. Pero wala rin naman namimili. Kaya mga kabiyahe, ito ang sitwasyon natin dito ngayon sa Padre Garcia. Ito, isa to, makinis to.
Ano, ikaw ang alam mo, forty-four na sulit.
Boss, pwede malaman magkano maliit na re?
forty.
Ari daw, mahigit forty.
Ano naman tanga ito?
Lare, lalaki rin to, lalaki. Lalaki rin to. forty K ang hinihingi. Yan. Are, medyo mahina ang katawan, lalaki are. Are, may edad na itong sa ito. Tropa, magkano hinihingi mo dito sa inahin ma? Tropa,
Ito.
magkano hinihingi ma? Oo?
forty singko na lang.
Yeah, forty mil singko. forty thousand five hundred. Asking price ni my friend. Yan. Oo.
<laughs>
Dadalawang daan na pangilo ngayon.
two hundred na raw na, natama pang ilaw.
Ay, sige, sir.
Kanina, thirty daw.
Ngayon, ho.
Ngayon, forty-five na.
<laughs> Halaga naman yan. Yan may asking price. Tsaka malaya naman silang tumawad ng kanilang kaya eh. Oh.
Nagagalit ko sa buwaba.
Malaya silang tumawad ng kanilang kaya. Oo. Oh, may nabili ka na ga? La, ano, kalabaw? Baka? Tuwing Biyernes nila, may bili ang aking kaibigan yan. <laughs> Tang, pwede malaman magkano presyo?
Kailangan yung ganyan.
seventy.
Ang dalawa. Ari daw, dalawa, seventy K. Yan ho. Kay Mister Maloles, yan. Pagbasihan na ninyo ng ayos, sisimpati ninyo ng ayos para kayo hindi malugi mag... Pag kayo nagdala dito.
Hanggang magkano tunay na?
Parehas yung babae ito, seventy K.
Ito,
Mapapagbasihan ninyo, dapat igagalingan ninyo yung mata. Yan ho ang number one puhunan natin sa ating pagnenegosyo. Pag mahina yung mata, lugi na kayo ng lugi. Oo.
Wala nang tumubo, puro lugay.
Wala. Yan. <laughs> Pagalingan na lang ng mata. Ay, katulad na rin, seventy, seventy K. Pagbasehan ninyo at nang hindi kayo malugay. Bagay, anyan may mga paanak. Ay kakunti ang puhunan diyan.
Mamay nasa YouTube channel kayo.
Oh, YouTube. Oh.
Naroon ako eh, sa linggo.
Biyahe ni Timmy. Yan. Lagi kayong mapapanood <laughs> ninyo.
Saan?
Biyahe ni Timmy sa YouTube. Mm. Sa Facebook, Team Dim. Yan ho, ang ating Facebook page.
Ay, napapanood eh, napapanood noon ako.
Oh, eh.
Tara nga, picturean mo kami na, napanood ako.
Yeah, alin na nyo pambinta diyan? Alin?
Aray, aray, aray.
Are, yan.
Yan.
Aray, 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 aray.
Il ilan ho itong inyong ito?
Yan, hilirang aray, partida
Oh, ito muna siya.
Oh, ayan. Ayan katulad niya, ganun ka presyo niyan.
twenty-three.
twenty-three, lalaki, babae.
Lalaki.
Yan ho, mga kabiyahe.
Napapanood ito.
twenty-three K.
Oo.
Ito isa, ito, ito isa, ito sunod.
Ito, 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 apat.
Yan kanino ito?
Akin, yan.
Magkano itong dalawang itong nasa kuwan? Magkano partida niyan?
eighty-five.
Magkano?
seventy-five ang dalawa.
Ha?
seventy-five ang dalawa.
seventy-five? Ayan. May tawaran na rin, wala pa?
Ito na rin.
Oh, yan.
Ang tawad ay seventy-four.
Ang dalawa.
No, seventy-five.
Partida ang thirty-seven to. Medyo mababa nga talaga nga yung presyo ng kalabaw. thirty-seven, eh kagaganda ng katawan, no? Alam nyo, may nagpapabideo sa atin na taga Mindoro. Gusto niyang pagbasihan ng presyo ang mga bentahan dito. Yan ho.
Tawad dito sa dalawang ito, seventy-four. Partida thirty-seven. Ano boss, wala ka na pambinta kundi yan.
Meron na lang.
Ayan.
twenty-two daw.
twenty-two K itong.
Tawad ni bawas twenty.
Tama. Ay kasi hindi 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 ngayon season ng kwan eh, hindi ngayon season ng litsunin, kung litsunin ng mga
Ayan.
Oo nga, kanina.
December.
Oo, dakap na rin.
Yeah, eh,
Bili na rin kanina pa.
Are, ang, ang hinihingi din ay twenty-eight media.
mm. Saan, saan?
Dini.
Ano kaya, babae, lalaki?
Babae. Ang tawad ay twenty-seven.
Yan.
Yan.
At ating ipopokus.
one five lang pagitan namin.
Popokus natin yan. twenty-eight thousand to. Yung maliit na rin twenty ang numero.
Are!
Yan, yan, twenty yan numero.
Are!
Mahigit twenty siguro yan.
twenty-four.
Sabi na eh. Basta't mga gayang mature ay.
Tawad ni twenty daw.
Tama. Maliit pero pugay. Oh. Oh, ay hindi. Medyo tayo nakakaintindi sa klase eh. Kaya kahit maliit.
Babae ho yan, di lalaki.
Ha?
Babae. Babae!
Babae nga, oo. Medyo tayo, ibig sabihin, naintindihan natin maganda ang klase kahit maliit siya. Malaki yun eh.
Oh, alam malaki, malaki yun.
Ay, si, malaki sa hitsura. Ay, pero ang pera, mas malaki ito. Oo. Yan ho sinasabi ko, dapat eh, hindi sa laki tayo magbabase. Sa hitsura at sa klase, yan.
Mapapanood ako.
Mapapanood niyo ang inyong kalabaw, kasama kayo sa biyahe ni Timmy.
Kasama.
Yan ho. Sige, salamat na, salamat. Oh. Yan, mga kabiyahe. Pinabidyo na ho ang mga kalabaw nila at para mapanood daw sila sa T V.
Are, are, are.
Alin diyan?
thirty-five na lang.
Ah, ito, ito ang kanina, eh, di ba? forty-two ni. <laughs>
Wala ba tubo sa thirty yan?
forty mil singko kanina, ngayon, thirty-five na lang bilihan.
thirty-five eh. Biglang nag low price na.
Oh, low price na, thirty-five na lang bilihan.
Yan. Ay siya. Ito, mga kalabaw dito. Pinagbabargain na. Wala raw namimili ngayon. Wala namimili. Walang namimili. Are, maliit din na rin. Boss, pwede malaman kung magkano presyo na rin maliit mo?
Oh,
Bawas. Yan daw. Bawas sa Beijing ko itong sa ito. Yan, may tawaran na raw rin. twenty-two five. Marami pang nagtaling kalabaw. Oh. Hindi pa yung nabibili ang iba niya. Are, banda rin eh. Nagtali lang, wala naman namimili. Are, ano ka rin? Pares ni Diwata. Ay, kay Boss Apon pala, are. Boss Apon, good morning. Yan, narito tayo ngayon sa part ng mga inahing kalabaw. Mga payat naman ang narinig ngayon. Palibhasa ay walang masyadong pakain. Yan, ang mga hitsura ng katawan ng kalabaw ngayon.
Mga payat. Okay, Mister Malules, yan. Yan ho mga presyohan ng kalabaw dito sa Padre Garcia. So, sa mga followers natin at subscribers na nagtanong ng mga presyo ng kalabaw na binibenta dito sa Padre Garcia, ito po sila. Merong mahal ang pagbebenta, merong eksakto, merong mura. Depende ho sa inyong makakausap na may-ari ng kalabaw. Kaya kay Mister Malules ng Occidental Mindoro, yan ho sir, ang inyong request. Pinagbigyan ko kayo na videohan ng mga presyo ng kalabaw dito sa Padre Garcia. Kaya sa mga subscriber ko at followers, uh, request lang kayo kung inyong gustong mangyari at pagbibigyan ko kayo sa abot ng aking makakaya. So hanggang dito na lang mga kabiyahe. Sana ay lagi ninyo subaybayan at abangan ang aking mga video na i-upload pa at i-upload dito sa aking channel.
Sigurado ng pira.
Magandang umaga sa inyong lahat at mabuhay tayo lahat.